Meron na namang nag-PM sa page natin na kapag manalo daw tayo sa ipapalaban niya ay bibigyan niya tayo ng 5,000 na merong kasamang limang original na bola at papakainin pa ang buong Team Stratos. At nag-send na nga rin agad siya ng pamasahe namin balikan. At lima katao lang muna pala yung isinama natin sa Team Stratos.
Salamat po kay DLMT at kay Sir James Bryan dito sa Pa-Elite Box Solid.
At si Kuya Joel pala yung magiging driver natin ngayon. At yung destination nga na pupuntahan natin ay sobrang layo, sa Cavite pa. Sunod-sunod talaga yung mga dayo namin ngayon at eto na yung pinakamalayong pupuntahan talaga namin. At yung habang nasa biyahe nga kami ay naisipan kong i-stalk yung makakalaban natin. At yung nakita ko nga ay medyo nagulat ako dahil first time lang tayo makakalaban ng isang long hair. Eh alam nyo naman kapag mga long hair eh malamabs phenomenal talaga.
What's up mga idol? Ako nga pala si Nok TV, ang cute na nasa likod ng camera ni <laughs> Stratos TV! Yahoo!
Sobrang dami na naming inenteran dito ng mga tollgate at nakaabot na kami ng Bicutan. Medyo makulimlim na nga sa mga pagkakataon na to at sana hindi basa yung court na paglalaruan namin doon. At eto na nga yung kinakatakot namin na bumuhos na yung napakalakas na ulan. Bagsak talaga yung mga kasama natin dito na halos 3 hours ba naman yung magiging biyahe namin. At nakarating na nga kami dito ng Puregold Silang Cavite at 10 minutes na lang ay makakarating na kami sa venue. And finally, nakarating na kami dito sa mismong street nila sa Amadeus. Kaya dito ay dali-dali ko na agad silang iginising dahil nandito na kami. At grabe nga, meron silang sariling court dito, ang Totop. At sinalubong na tayo dito na nakausap natin sa chat. At yung pagkababa nga natin ay dali-dali na natin kinamayan.
Maraming salamat, sir.
Ako yung coach dito ng basketball.
Coach ni Sir Mr. Long Hair. O, ito yung court niyo, sir. Mismo sa inyo pong court yan, sir.
Ito kay boss mismo yan.
Kay boss mismo.
Dala ko yung jacket, malamig mamaya eh.
Oo nga po. Ay, malamig daw mamaya, oh. Oo, parang ngayon lang.
Tagaytay tayo maglalaro mamaya eh.
Sarap pong Tagaytay.
At yung pagkapasok ko nga dito sa court ay hinanap agad natin yung makakalaban. And finally, sa wakas ay lumabas na siya dito.
Maraming salamat po sa binigay niyo pong pamasahe para makarating po kami. Pero konfirmahin ko lang po yung sinabi niyo sa chat na kapag manalo ako, ay bibigay mo po ako ng 5,000 plus papakainin po yung Team Stratos. Tama po ba?
Oo, tama yun.
Oh!
Tapos may kasamang bola, di ba?
<laughs> Opo, may kasama. Ay, may kasamang bola.
Oh, parang wala yata akong sinabi pala.
Wala pala.
Ah, meron. Ah, meron pala, meron. Meron, meron.
Oh, so may kasama palang bola.
Oh, bola na. Sarili namin bola yon.
Sarili. Sige, sir, ano bang pangalan ng page niyo, sir? Para Totop Sports, supportahan niyo muna bago kami maglaban, guys.
Totop Sports. O, tapos yung isa, medyo mataas na ang followers ng isa. 125. Mr. Totops.
Mr. Totops.
Dalawang page follow nila, ha?
Dalawang page po yung follow nyo bago kami magsimula. Then baka yung bola na ibibigay ni sir, baka yun ang i-give away natin para sa mga followers natin.
Yes, yeah. Oy, oy, oy. Maganda, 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 maganda.
Ay, maraming salamat. And ano bang rules natin, sir?
Nag-request ako ng 2 points sa labas eh.
2 points.
Mapapagbibigyan mo ba ako?
Pwede, pwede. Kahit ano.
Hanggang ano score ba to?
Kahit ano lang, 10 lang or 8. So ito yung bola na sinasabi ni sir na ibibigay sa atin kapag manalo pa tayo, additional, original. Nagawa mismo ng Totops ba?
Yes, Toto Sports.
Totops.
Yeah, Toto Sports.
Gawa po mismo ng Totop Sports. Customized na bola, original, authentic.
Yes.
Dito nyo po yan mabibili sa mismong page nila. May cameraman din silang sarili.
At dito yung nag-shoot muna sila ng intro at pagkatapos noon ay pinamis ko na sa kanya yung bola. At 1 to 10 lang pala yung pinag-usapan naming score dito. At yung sa unang possession nga natin ay pinakikiramdaman ko ba yung floor kung madulas ba o hindi. Medyo nawawala-wala pa sa atin yung bola dito pero gumamit na ako ng 100% na pagpag. At shoutout nga pala sa lahat ng mga nanonood dito at mamaya dadami pa yan. At yung sa unang possession niya nga ay hindi ako makapaniwala. Ultimo cameraman ko ay hindi rin makapaniwala.
Ala! Ala! Ala!
At yung sa pangalawang possession natin, ay gumamit muna ako dito ng lasing-lasingan technique para nang sa ganon ay malito siya.
Uy! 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 Ah!
May dos pala yung tira namin sa 3 points kaya dito ay lagi niyang ginagawa at buti nga kamo ay hindi pumapasok.
Uy! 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 <laughs> Uy! Uy! Ay! Ah!
Gumagamit din siya dito ng mga between the legs at pinakikiramdaman niya lang muna kung paano tayo bumantay. Binibigla-bigla niya pa nga tayo at yung naparetreat siya ay bigla siya dumiretso sa right side at nagulat ako.
Ay! Ay!
Sabi ko sa inyo, yung mga pang-orthodox yung dribble sa tira eh.
Pinakikiramdaman ko lang din muna siya dito at gumamit tayo ng time-lapse footwork.
Uy! Uy! Pinagpagan.
So yung mga hindi pumapasok yung mga tira natin sa mga pagkakataon na to ay binibigla niya tayo ng kanyang mga salaksak. And finally, dumiretso na siya dito sa left side at ginawa niya uli yung no look na layup na ginawa niya kanina. Matagal ko nang hindi nagagamit tong technique natin na hypnotize kaya dito ay pagkakataon ko nang subukan uli. Ang problema lang talaga ay hindi natin na-execute na maayos ang tira natin. At grabe nga yung ginagawa ni Mr. Longhair dito. Sobrang layo niyang tumira eh. Buti nga kamo hindi pumapasok. At dito ko na sinubukan sa kanya gumamit ng mga hesitation natin. Eh ang kaso lang ay hindi siya kumakagat. Kaya gumamit na lang ako dito ng blessed hand.
Lomo. Woy!
Sobrang nakakainis talaga na pinapahapit tayo ng ring na laging sumasablay yung tira natin. Pero kamuntikan na tayo dito, bigla siya nag-pull up jumper.
Patay ka.
Susubukan kong gumamit sa kanya dito ng sideways behind the back fake at titignan ko kung gagana ba.
Ah!
At akala ko nga ipepeke siya dito eh, bigla ba naman tayong diniretso through the layup basket.
Moonwalk.
At yung hindi nga siya napapapeke ay sinubukan ko yung observation hockey.
Hey!
Nadali niya tayo dito sa sintas technique na ginawa niya, nagulat nga ako eh.
Uy! Uy!
Ginaya ko nga rin siya at nakipagkamay ako kunwari sa kanya.
Uy! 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 Bang! Bang!
At eto na nga yung kinakatakot ko na umaandar na yung mga pulso ng tira niya.
Patay ka. Bang!
Tukod na nga rin ako sa mga pagkakataon na to. Sinubukan ko sa kanya dito yung mga pang-orthodox sa dribble natin kung gagana ba.
Uy! <laughs> Ano yun?
Tukod ako sa mga pagkakataon na to dahil napapagod na rin talaga. Kaya yung dumiretso na siya dito ay hindi na natin napigilan. Naisipan ko nga siyang biglain dito ng mga dribble natin kung magugulat ba siya. Kunwari lang ako na nagkamali sa dribble dito at hindi nga siya sumundot.
Uy! Uy! Ah! Ba! Ano? Ano, boy? Ayun na muna.
Sobra ako napapagod sa laban namin guys at buti nga wala sa kondisyon si Idol kaya dito ay medyo sumasablay yung mga tira niya. Pineke ko nga lang muna siya dito na ginawa nating snatchback at eto yung nangyari.
Uy! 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 Uy!
Kaya nga kung mapapansin nyo ako dito ay hindi ko na siya nababantayan <laughs> dahil tukod na rin talaga ako dito. Kaya yung nagkaroon na uli ako ng energy dito ay may pagkakataon na uli ako mambalagbag sa mga dribble na ginagawa natin at ito yung nangyari.
You know?
Sinusundan-sundan ko pa rin siya sa mga peke na ginagawa niyang atake. At yung dumiretso nga siya dito sa right side ay hindi na natin nahabol dahil sa kapaguran na rin siguro. At yung sa last score nga na gagawin natin ay akala ko eh tapos na yung laban.
<laughs> Uy!
Talagang 2-point shot talaga yung hinahabol niya dito pero wala ata sa kondisyon si Idol. At yung susubukan kong tapusin yung laban ay ganito yung mga nangyari. Nakataas kamay lang ako dito para nang sa ganun sa next possession natin ay mapapasok na natin yung bola. And finally, eto na, the moment of truth, ay gumamit tayo dito ng juggling dribble para nang sa ganun ay malito siya.
<laughs> Hey, hey.
Page mo kaya?
Okay, promote ko page ko, Totop Sports. And yung pangalawa naman, Mr. Totops. Alright.
Let's go.
So 5v5 na lang Stratos.
Yes.
Ikaw kuya,
At eto na nga guys, yung limang bola na binigay sa atin. Ito yung magiging pang-challenge natin sa mga gustong makalaban tayo ng one-on-one.
Top Sports lang, Totop Sports.
Maraming salamat po, sir. Ipapang-giveaway ko po ito sa mga makakalaban. Congrats, congrats, congrats.
So dito may mga nagpa-picture muna at mamaya abangan nyo maglalaro ko sa 5v5 ng Team Stratos.
Binigyan tayo ni Totops ng leather na bola. Pero tignan niyo yung quality niya. Parang yung mga nabibili mo sa mall na authentic na original. Kasi tignan niyo kung mapapansin niyo, sobrang ganda niya na hindi niyo makikita sa ibang bola. Basta ngayon lang ako nakakita ng ganito, tas customized pa. Dito kayo makakabili niyan sa shop nila, Totops. Totops.
Stratos TV. Aray ko! Patikim nga, patikim nga, patikim.
Ano naman na magiging spotlight ngayon, boss? Dahil ako lang lagi yung pinagbubuksan mo ng pinto eh, di ba?
Salamat po. Pagsarahan naman kita ngayon ng pinto ay.
Ayan kaya.
Stratos, 1v1 tayo.
Tara.
Tara, 1v1. Lugi ka sa akin.
Sir, hindi ka mabibigo sa mga bata ko. Talagang laban na laban yan.
Mamaya, tatlong kanin sa akin sa'yo.
Sabaw lang, basta may kanin, tas sabaw.
Gusto ko ano, yung bone
Saan ba tayo? Inasal ba tayo? Hindi.
Tagaytay tayo. Sa akin sisig.
Bulalo, bulalo.
Sisig, sisig.
Tatlong kanin lang sa akin.
Amen. Akin, apat na kanin.
Amen.
Amen.
Bang, gogi! Mukhang kailangan na nila ako ah.
30-43.
Pwede na kami.
Thank you po.
Shoutout.
Shoutout, shoutout.
Shoutout, sige, shoutout mo.
Shoutout kay Jumong. Kay Jumong.
Pamilya ko. Gusto na sa papa. Idol, nice game ah. Boss, ingat po kayo ah.
May ano, may rematch.
Opo.
Bawi ako.
Bawi rin kami.
Ako eh. Wala yung technique ko eh.
Walang palaga.